Check, mic test, hello. Sound, check, mic test. VHS ang model nitong ating B8 sound card.
Viewers natin na may katulad ng ganitong mixer o anong klaseng mixer man ano, na hindi na gumagana yung pinaka-effects ng kanilang microphone o yung pinaka-delay. Katulad nito, delay at saka repeat. So pag wala yan idol, ibig sabihin wala nang effects yung ating microphone dyan. So pag gumagamit tayo ng microphone dito, mapa-XLR man yan o mapa-line input, so wala nang function yan dahil hindi na gumagana yung pinaka effects ng ating microphone dito. So ano ang paraan natin dito para magkaroon pa ng effects yung ating microphone at magagamit natin yung pinaka-microphone dito sa ating mixer? So dito idol, sa mga unang video natin na pinapakita, dito ay ginagamitan ko ng B8 sound card. So ang microphone dito, napaganda na natin dito sa ating B8 sound card. Kahit kantahan natin yan idol, lalo dito sa ating mixer. So may mga video tayong nauna na kinakantahan natin yung ating mixer sa pamamagitan ng ating B8 sound card. So dun sa mga viewers natin na gumagamit ng B8 sound card, so shoutout sa inyo idol ano. So ano ba ang effects ng B8 sound card sa inyo? Akin kasi idol, maganda yung effects talaga ng B8 sound card dito sa aking ginagamit na mixer. So katulad lang nito idol, ipapakita natin dito or iparinig yung ating effects ng ating B8 sound card. Connection natin idol, ito lang idol, 3.5 to 6.35 lang. So itong 6.35 sa line input ng ating mixer, ito namang 3.5 output ng ating B8 sound card. So kung napapansin nyo, 3.5 lahat ng output ng ating B8 sound card dito at saka mic input. So 3.5, mayroon tayong connector dito na pang 3.5 sa ating microphone. So dynamic ang gagamitin natin dito. Ang wireless microphone na ginagamit natin dito idol, dito pa rin sa mic input, mapa wireless man yan o mapa dynamic, tayo mag mic input. So output lang tayo dito sa ating B8 sound card. So monitor output yung ginamit natin. So mamaya i-line input natin dito sa ating channel 1 to 5. So itong ating dynamic microphone idol, ayan. Tapos ito yung ating connector 3.5 to XLR. So magagamit natin dito sa ating dynamic microphone at saka itong 3.5 direct na tayo dito sa ating microphone input ng ating B8 sound card. Itong ating 6.35 idol, dito muna tayo mag mic input sa ating line input ano. Ayan. So volume, ayan. Tapos yung pinaka main volume natin dito. Ito yung ating pinaka microphone. Natin kakalimutan itong monitor volume ng ating B8 sound card. So ang pinaka volume ng ating microphone, volume ng echo at saka monitor.
Check, mic test, hello. Sound, check, mic test. Ayan, channel 1 yan idol ano. Hello. Yan naman yung channel 2. Ayan. So, nakababa yung pinaka-effects dito. Wala tayong ginamit ng effects ng mixer. Check. Hello sound. Check. Channel 3 naman yan.
Check, mic test. Hello, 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 sound check. Check, hello, sound check, mic test. Ayan, channel 5. Ayan siya idol, ano? Wala tayong ginamit dito, effects ng ating mixer, B8 lang. So kung ang inyong mixer ay wala ng effects, so hindi na gumagana yung pinaka-effects ng ating microphone, so B8 ang ating gamitin dyan para gumanda pa yung ating microphone dito.